two to three years ito between two to three years to file a case no pag two to three years wala na tayong pasensya na yan. ako wala na akong pasensya to be honest about it lalo na with this flood control hindi ko na hindi na yata ako makakaantay ng two to three years no dahil kagaya ng sinabi niyo gusto natin kahapon pa may na file na case na no kahapon ma mayroon na panagot so base sa mga sinabi niyo aabot pa ba tayo ng two to three years to see something significant na mangyayari from the ombudsman? Hindi na po tayo aabot sa ganung kahaba. Ang uh, ang kagandahan lang po ngayon dahil nga sa naging, nag na to, mas iniisip natin kung gaano natin mapapabilis ang mga kaso. At uh, katulad nga niyan, uh, na transmit na po sa DOJ yung kanilang final sa amin at na-deputize na po sila na ituloy na yung mga kaso sa RTC. Sapagkat ang mga testigo na nandito sa Senado na kanilang na, na, nakausap na ang mga ebidensya na kinakailangan ay naroon na ay hindi na ho kinakailangan aralin pa ng Office of the Ombudsman para magtawag na naman ng testigo. Ito po, diretsyo na po ito at uh, ifafile na po yan ng, uh, ng DOJ at dalayati siguro niya Monday kasi kompleto na po ang kaso. Kompleto na po yan. Iyon po yung five ghost projects na flag control projects. Lima ho yun na, ano, na flag control projects. Tapos dito po ngayon, sa aming opisina, talagang tuloy-tuloy pong pag-uusap -pag namin dito na talagang bilisan, nang bilisan ng proseso at dapat kompleto ang ebidensya. Hindi ho po pwede na. Ano nga ho ito eh? Sabay-sabay uh, po ang mga reforma na kinakailangan. Yung isa pong tabanggit ko na nung isang araw sa sa mga kausap ko yung digitization kasi nga hindi pa po moderno ang sistema ngayon sa aming opisina ito po yung aming minamadali rin po at uh, meron naman pong budget na nakalaan dyan at kung nangangailangan po ay lalagay po namin yung mga savings ng, ng aming ahensya para po magamit at matapos kagad ang digitization process ng opisina po Putsman, I, I, I know, in fairness to you, hindi mo ito budget eh. No? Because came in very late na in fact na gawa na na sabit na yung yung uh, budget dito sa Senado uh, so wala ka talagang say no or wala ka naging say dito sa budget meron ba kayong gustong uh, ma-improve dito sa budget um, para matulungan namin kayo uh, mapabilis pa itong ginagawa ninyong investigation at pag file ng cases Um, ako kasi on my own i want to help the ombudsman no to be effective dahil uh, hindi naman kami mag-iimbestiga o hindi naman kami magfafile ng case kayo eh ang maitutulong namin sa inyo ay mabigyan kayo ng resources para mapabilis yung inyong trabaho dahil kung mapabilis yung inyong trabaho panalo rin 'yan sa amin no uh, at panalo rin sa ating bansa meron ba kayong nakikita dito sa budget aside from sinabi kanina ni director lim na for digitization and also for um, um uh, itong uh, ombudsman assistance centers Meron ba kayong nakikita anything that we can do in order to support your mission of uh mabilis na investigation and filing of cases marahil uh, yung special provisions, so ano nabanggit ko sa inyo kanina hmm. nung hindi pa ho tayo nagdi nag hindi pa ho nagaganap itong pandinig yun po yung mga kailangan namin para mas streamline streamline po yung operations hmm. ng opisina po. In terms of uh, resources, meron ba kayong nakikita? Kung wala naman, pag hindi naman ngayon, you can just submit to us, no? Kung meron kayong naiisip. Ang ang chain of thought ko naman is paano natin matutulungan ang ombudsman para maka-file ka agad, no? Um, I understand that uh, of, of course bago kayo, uh, you're organizing the office uh, but itong gravity kasi nung kaso no we're talking about kung, kung uh, yung na diskong take natin into consideration in na discover ni Secretary Vince 421 ghost projects no yung pa lang ay na discover hindi pa natin nakikita yung mga uh, substandard hindi pa natin nakikita yung mga sa iba pang mga projects like farm to market roads so enormity yung inlaki no at yung daming taong nasangkot ay um, kakalanganin talaga natin na maraming sabay-sabay na taong gumagalaw. No? Um, and para mabilis yung trabaho. Kasi kung iisa-isahin natin, abutin talaga tayo ng matagal. No? So that's where I'm coming from. No? Eh, kasi alam ko hindi nyo ginawa itong, itong budget. Eh. And, and, and I want to, uh, in my own way, in my own small way, no? I want to help the ombudsman um, uh, file the cases uh, as fast as it, it can. No? kung wala na kung wala kayong naisip ngayon you can just submit to us but if you have uh, we can we can discuss it para matulungan namin kayo salamat din sila eventually babagsak rin sila sa ombudsman no? and uh, um, alam mo ni makuha ng sentiment ng taong bayan ngayon towards corruption towards is itong mga flood control at uh, ako nga pag nai-interview ako ngayon wala nang good news eh. Hindi na ako tinatanong tungkol kung maganda yung ekonomiya, may investors papasok, lahat about corruption. So 'yan ang general sentiment ng taong bayan. At gusto rin ng accountability, no? Ah uh, dapat panagutin yung dapat managot. Uh, bilang bagong Ombudsman, um ah uh, ano ba yung mga plano natin to address itong mga uh, flood control issues. Uh, especially pag papasok na ito sa ombudsman, ano pa ang uh, ating strategy para panugutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal? Uh, Mr. Chairman, ang opsina po ng ombudsman ngayon ay minabago po namin ang sistema sa paghawak ng kaso. Mula po sa filing, sa, pag, sa pagdala sa ng kaso, hanggat ito ay mapunta namin madala namin sa sandigan bayan o sa RTC. At uh, mina ho namin yung mga deadlines at yung mga dapat po na panahon na maggoogol sa bawat stage ng evaluation, preliminary investigation and uh, fact finding, uh, evaluation, fact finding, preliminary investigation at yung litigation proper sa pating, pag pagdating po sa Sandigan Bayan o no, sa RTC. Kung dati po ay umaabot ng sang taon, anin anin na buwan hanggang sang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigit ko po ay gawin na namin within 60 days. Iyon po yung aming ginawa sa DOJ dati at tingin ko pwede hong gawin dito. Pagdating po sa fact-finding, ganoon din po, pag nag-file po ang isang ahensya na certified na po yung mga dokumento at uh, ang ebidensya po tatayo na sa korte sa sa unang tingin namin sa evaluation, ito po ay na namin ng preliminary investigation. Wala na hong fact-finding yan. At uh, case build-up niyan ay sa fact-finding, dito na lang ako sa PI, bago ho inong PI, baka magdagdag lang ho kami ng ilang araw para po ma maikompleto namin ang ebidensya na kinakailangan. Kaya ang, dito po, ang sinasabi ko lagi, and as I always say, the deadline is always yesterday. Yun po yung aming parang pinaka-theme ng action plan namin sa DOJ. Ganon din po rito sa ombudsman. Kasi nga, ito, itong problema ng korupsyon, hindi lang, na ho, lang matagal na ho itong uh, ng taong bayan at uh, talagang nagagalit na po ang taong bayan dito. Matagal na ho ito. Ngunit ngayon lang po pumutok na ganito kasama ang imahe ng gobyerno dahil po sa mga pangyayari sa flood control. Kaya ang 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 plano ho rito talaga ay pabilisin ang lahat ng proseso at gawin uh, gawing kumpleto itinataas pa namin ang ang modicum of proof ang sinasabi po diyan ay probable cause pero dito po gusto namin prima facie reasonable certainty of conviction bago po kami mag-file ng kaso sa Sandigan Bayan o sa RTC kaya ang isa pa po rito na napakasunduan namin at gumagawa na po ng bagong patakaran ng Sandigan Bayan ay continuous trial ang aming hihingihin sa lahat ng kaso. Basta na kompleto namin ang ebidensya na i-file namin doon, ready to, ready to litigate po kami at ready po kami ipresenta ebidensya. Yun po yung pinakamahalaga. Matapos po namin mapresenta ebidensya kagad sa Sandigan Bayan. At tuloy, ay Maiwasan na rin natin yung mga pagdi-delay, yung pagpapatagal ng kaso na ginagawa po ng magagaling na abogado. Ito po yung aming pinakiki-usap sa judiciary kasi nga uh, ang laki na nang nawawala sa gobyerno natin sa tinatawag ng inordinate delay in, in the adjudication of cases. So yun po yun, uh, the urgency is there, uh, Mr. Chairman, and uh, we feel the weight of the of the anger of the Filipino people. Uh, And they're looking to the office to, to be able to solve this, this crisis of, of uh, giant proportions, gigantic proportions within the country. Well, lang uh ombudsman remulia, ng na appoint ka sa ombudsman, the tension ngayon ay na sa ombudsman na. Okay. Kasi ang uh, tingin namin, no? uh, ako bilang isang citizen uh, of our beloved country na. It's about time to start filing cases and prosecute. no? Uh, kasi ilang buwan na rin tayong, ilang buwan na rin natin pinag-uusapan to. Uh, ilang buwan na rin lumalabas dito sa Senado. nagka kami and then sa ICI. Um, to connect this to our budget hearing, I remember last time during the budget hearing of your predecessor, ang sabi niya dito, actually ako nagtanong to, lumabas rin uh, during the hearing.